Nasa ating po linya ngayon, mga kapatid, si Ginoong uh, Winston Casio, ang spokesperson po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ito ho'y napaka-importanteng panayam para tayo makakuha ng update sa ginagawa pa rin pong patuloy na pagsuyod ng P A O C dito po sa mga, uh, mga, ma, mga POGO na ito na hanggang ngayon di pa rin matapos-tapos ang revelasyon sa kanila po mga pinaggagawa. Maganda umaga po, Sir Winston.
Ah, good morning, Manong Ted. Good morning, D J Chacha, sa inyong mga tagapakinig.
Opo, good morning po. Ah... Uh, Ito lang pong sinasabi na siyam na dead bodies, no, ng mga dayuhan na nadiskubre sa Pampanga. Pwede ho ba ka makakuha ng detalye dito? Mga kailan po talaga ito nadiskubre at kailan po ang commission of the crime dito kung alam po ninyo?
Ah, actually, na, na, nabasa lamang po ito namin sa news.
Mm-hmm.
Nung, if I'm not mistaken, that was around uh, Saturday morning. Uh, wala po kaming natanggap pa na aktual na mga detalye tungkol doon sa mga commission of the crime at kung sino-sino mga personalities nito.
Mm-hmm.
In fact, uh, <laughs> nalaman ko lamang ito personally kasi tinawagan ako ng tatlong embahada, uh, embahada ng China, Malaysia, at saka Vietnam. Pero last year pa, Manong Ted, we've already received an official report from P N P uh, Region three na merong sixty-six, if I'm not mistaken, or sixty-four uh, foreign-looking cadavers na natagpuan sa Region three and Region four. Uh, we've, uh, we've gotten reports as early as, kung ako nagkakamali, mag-November or December yun last year.
Mm-hmm. Opo. So kasi po, uh, amin din pong naaalala na nakapanayam natin si uh, Usec Gilbert Cruz at nabanggit niya nga itong uh, mga discovery ano, ng bangkay uh, dito ho sa area ng Central Luzon. So, uh, sa ganito pong sitwasyon, uh, ano po ang balak ho ng P A O C dito para ho naman din natin malaman kung talaga bang ito'y may kaugnayan pa rin sa POGO?
Uh, last Uh, last weekend, Saturday, if I'm not mistaken, pagkagaling ko sa isang panayam, eh, tinawagan ko po agad uh, si Usec Gilbert at saka si yung director namin for operations, si Director Kidato. Nung malaman ko po yon, sabi ko, we need to immediately coordinate with uh, Colonel Dimaandal, yung provincial director ng Pampanga Police, para makuha namin yung detalye. Kasi Manong Ted, usually pag ganito, D J Chacha, pag foreign-looking cadavers, lalo ganito, anim na Chinese, isang Vietnamese, isang Malaysian, at saka isang, uh, ano yata, isang Japanese.
Mm-hmm.
Usually, these are POGO related, no? So, uh, we need to get the details. Baka mamaya ilan ito doon sa mga hinahanap na namin na mga torture victims or what, no? So, uh, I think by today, Monday, we'll be able, we're expecting to get uh, something from Pampanga Police.
Okay, sige po. Uh, ito ho bang uh, Porac compound ho ng POGO ay nasuyod do po ng P A O C ng uh, lahat ng sulok nito?
Uh, given na sampung ektarya ito, Manong Ted, uh, we're, we're fairly, kahit, kahit medyo malawak-lawak, we're fairly confident siguro na medyo malaki-laking porsyento na nito, we've been able to comb through it, no?
Mhm.
Uh, hindi lang namin masasabi na lahat ng kwarto napasok namin, pero uh, we're fairly confident na napasok na ho namin yung malaking porsyento nito.
Ah, yung pong sinasabi niyong incinerator, ah, saan po banda ito at na- nagkaroon na ho ba dito ng forensic examination kung saan ginagamit yung incinerator?
Um, wala pa ho kaming na na request, to be honest, na forensic ex- examination with regards to this incinerator, no?
Mm.
Uh, itong incinerator, nalaman lang namin nung, ako personally, nalaman ko lang nung, nung weekend, no? Na meron palang isang incinerator doon, tapos kinonfirm ko na kung saan ito. So, by today, matatanggap ko rin yung report na yon kasi uh, we will be conducting a, uh, sa isang location naman, doon sa Fontana. Remember, nagkaroon din kami ng operation sa Fontana.
Mm.
So today, we're hoping to conduct a break open ng mga vaults, no? So i-implement namin yung court order doon sa Fontana for the motion to break open.
Mm.
Then we would pass through doon sa Porac to be able to check yung yung incinerator na report sa amin. Uh, medyo nakakatakot din yung mga ganyan kasi remember, Manong Ted, may, may nakuha kaming report na dyan sa loob ng Porac na yan, yung isang pinaghahanap di umano namin, ay yung pinaghahanap namin na torture victims, di umano ay napatay, tapos di umano ay cremate, no? So we have to check, uh, we have to check and take a look doon sa incinerator na ito.
Mm. Opo, ito ho bang ah, pagbalik nyo diyan sa compound ay kinakailangan pa ng karag- ng ano ng panibagong ah, search warrant?
Uh, hindi na ho, uh, because this particular compound is now under our custody, no?
Mhm.
So jurisdiction na nasa jurisdiction namin together with C I D G and S A F. So hindi na kinakailangan ng panibagong uh, court order dito ng search warrant or what.
Mm. Opo. Sa ngayon ho, ah, ilan ho ba talaga ang hawak po ng gobyerno, ng estado, ng P A O C o ng immigration na sinasabi pong direktamente may kaugnayan sa POGO Hub dyan sa Porac at maging doon sa Bamban?
Uh, you mean ilang personalities po, ilang tao?
Opo, i- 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 opo, i- ilan na pong ah, dayuhan ito o maging kahit na Pilipino, may kung meron man?
Uh, with regard to tao, uh, we have two hundred sixty plus. Hindi ako sure kung sixty-four or sixty-six. Kagabi, uh, kinonfirm ko pa yun dun sa staff ko before I before I left the compound kaninang mga, ay kagabi na mga nine o'clock. Pero mga two sixty plus po yan kasi we're preparing deportation na rin po. Hopefully by no later than July eighteen, ma-, eighteen makapagpa-deport na po tayo.
Mm. Ah, pero yung pong sinasabi na hindi ho hahayaan na makaalis ng bansa dahil direktamenteng may pananagutan dito po sa mga alleged torture na ito at human trafficking, yung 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 boss na nahuli doon sa Fontana, ilan po il- ilan po talaga ito?
Uh, okay, with regards to the bosses, kagabi I, I took a note neto. Yung doon sa Fontana, meron tayong nakitang tatlo so far, uh, na lahat may kinalaman doon sa operations nila, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So related doon sa Bamban at saka Porac na mga personalities na ito.
Mm-hmm.
Ngayon, dito naman sa actual na nakuha namin nung Porac raid, meron tayong labindalawa na persons of interest dyan. In fact, uh, ngayong Wednesday, uh, sisimulan na naman yung pagbalangkas ng complaint affidavit with regards to Lucky South ninety-nine.
Mm-hmm.
Ngayon, doon naman sa Bamban, meron pa tayong na-identify. Kagabi kasi kinausap ko at saka ng ilang staff namin yung ating mga possible witnesses dito sa Bamban. May natitira pa ta-, ma-, may natitira pa kasi tayong mga ilang foreign nationals from Bamban. Uh, one sixty-one pa lang ang na-deport natin from the Bamban, uh, raid.
Mm-hmm. <clears throat> Opo. So, uh, ito hong mga uh, binanggit ninyo, no, mga in, in totality, ilan po ito na posi- mga supervisor o boss dito po sa po, dalawang POGO Hub na ito?
Uh, parami ng parami. Kagabi, pagkatapos namin ma-check yung mga profiles after ma-identify ng witnesses, uh, tumatakbo na ho ng twenty thereabouts yung number of, uh, persons of interest, no?
Mm-hmm. <clears throat> Mm. Mm-hmm.
So, kokon, uh, we will just contact the, uh, Public Attorney's Office uh, this week din po, hopefully by tomorrow, after the N B I profiling, nang sa gayon, eh, they will be interviewed in the presence of, uh, the Public Attorney's Office.
Mm-hmm. Ay, Opo. And uh, sir, sino po ang abogado ho dito na katuwang ng, uh, ng P A O C sa usapin po ng pag-establish ng ebidensya at pagsasampa ng kaso? D O J na ho ba mismo kasama sa task force?
Yes, we have, uh, prosecutors, Manong Ted, uh, D J Chacha from the Interagency Council Against Trafficking.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Kasi, uh, human trafficking ang kadalasan point of entry natin sa mga kaso dito.
Opo. Mm. Okay, sige. And then sa ngayon po, wala pa kayong naisasampa sa husgado na human trafficking case uh, so far as of today?
Sa Lucky South ninety-nine po, uh, yung doon sa Porac, negative pa po.
Uh, opo, wala pa? Sa, oo.
Ang nasampa pa lang natin is, uh, kidnapping, serious illegal detention, and serious physical injuries.
Oo. Uh, and then, uh, doon po, sino ho mga respondents uh, so far, sir? So far, ano ho?
Uh, we have two respondents, uh, Chinese nationals na identified nitong mga biktima natin from Porac.
Mm-hmm. Okay, sige po. Uh, ito hong kay Mayor Leal, just to uh, update us, itong kay Mayor uh, Leal Guo, uh, Alice Guo, uh, saan siya iniugnay sa human trafficking? Doon sa Bamban, na ihain na po ito?
Yes, yes, Manong Ted. Yes, kabayan, Manong Ted.
Mm.
Uh, na-file na natin. In fact, nung last week, uh, Friday, if I'm not mistaken, no, nagkaroon na tayo ng initial preliminary uh, hearing for the P I, for the preliminary investigation.
Oo. Mm. Mm.
And uh, nabigyan sila ng up until July twenty-two to uh, submit their counter affidavits.
Okay. Okay, okay. Yan po ang update. Sige, go, go ahead, Cha, bago ilang pa katanungan ng inyong lingkod.
Yes po. Sir, itong ah, bagong raid dyan po sa Pampanga, kasama po ba kayo dito kung saan may nakita na firing range at saka po tunnel?
Ah, hindi po. Kung hindi ako nagkakamali, nung nabasa ko po sa news reports, ito po ay search warrant that was applied for by the uh, Pampanga Provincial Police Office.
Mm-mm. Pero nakipag-ugnayan na po sila ah, tungkol po dito sa raid na kanilang ginawa. May kinalaman din po ba ito sa POGO?
Ah, wala ho silang ah, ah, ginawang pakikipag-ugnayan sa amin. Hindi naman po required yon.
Mm, mm.
Uh, independent law enforcement authority, they can do that on their own.
<clears throat> Mm.
Ah, ang tanong, kung sa tanong na may kinalaman po ito, meron po, sapagkat yung kanilang ni-raid po ay yung mansion, private resort ni ah, ah, Catherine Cassandra Li Ong. Ah, isa po yan sa person of interest natin at kung hindi ako magkakamali, ah, isa po ito sa mga aasuntuhin natin in the next few days in relation to Lucky South ninety-nine.
Okay.
Ito pong si Catherine Cassandra Li Ong, hawak niyo po ito ngayon?
Ah, hindi ho ma'am, hindi ho ma'am.
Mhm. Mhm.
Ah, wala ho siya doon sa Porac during the time of the raid. In fact, kahapon, if I'm not, ay, nung isang araw, if I'm not mistaken, hindi rin po nila nakita doon sa kanyang mansyon si Cassie Li.
Oo, so ito hong ah, Cassandra na ito, ah, ano ho ang hawak niyong ah, ugnayan, ka- eh, katibayan, ebidensya sa Porac ah, Lucky South ninety-nine?
Uh, she appears in most of the documents, uh, Manong Ted, in relation doon sa Lucky South ninety-nine.
Mm.
Mga dokumento magmula sa PAGCOR, mga dokumento may magmula sa S E C, at maging doon sa mga testimonial evidence, sa mga nakausap natin na posible maging witness sa Porac, uh, si Catherine Cas-, ah, Ka-, Cassandra Catherine Li Ong ang uh, tinuturo nila na isa sa mga big bosses neto.
Mm.
Meron pa hong foreign national din, uh, isang Chinese-born national, uh, Chinese-born uh, individual na ngayon ay hindi, uh, I think national na ng Saint Kitts, no?
Um. Mm. Mm. Mhm.
Uh, <laughs> is by the way, Manong Ted, Kabayan, D J Chacha, yung, yung mga Saint Kitts and uh, Ives na yan, no?
Mm.
Isa yan sa mga red flags namin. Pag nakita namin na dating mga Chino tapos ngayon ay national na nitong Saint Kitts, eh, red flag agad sa amin yan kasi uh, karamihan sa mga magpopogo sa atin ay converted or uh, double citizen na ng bayan na yan.
Mm.
Eh, alam naman natin sa China, walang double citizenship, no?
Opo.
So, meron tayong isang national dyan, retired uh, Xiamen Police at uh, partner nila Cassandra Ong.
Mm. Opo, ito pong Cassandra Li Ong na ito, Filipina po ito?
Uh, we're double checking her nationality, Manong Ted, kasi sa papel nakalagay po ay siya ay uh, Filipina.
Mm. <clears throat> Mm.
Pero alam naman ho natin yung mga nangyayari lately, no? Sa with regards to live uh, late registration for C O L B.
Mm. <clears throat> Mm.
So we're checking na rin.
Mm. Okay, opo, opo. Ah, pero klaro na po yung ugnayan nitong si Catherine Cassandra Li Ong at saka ni Mayor Alice Guo.
Ah, opo, opo. On public record naman po, itong dalawang persons of interest na pinaghahanap natin dito in relation to Lucky South ninety-nine, uh, public record during the campaign of um, Alice Leal Guo or Guo Hua Ping.
Mhm. Mhm.
Uh, sila po ay ilan sa mga malalaking uh, financial supporter nitong si uh, Guo Hua Ping. But then of course, we have other documents and other testimonial evidence pointing to uh, their uh, financial relationship in relation to dun sa operation ng dalawang uh, POGO na ito na na-raid natin.
Mm. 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 Opo, meron na ho kayong profile ito si Catherine Cassandra Li Ong. Ilang taon na po ito? At meron na ho ba itong ano? Meron na kayong kopya ng picture nito?
Ah, meron na, meron na ho tayo, kompleto na tayo ng kanyang uh, picture.
Mm. <clears throat> Mm.
She's in, the, in her late uh, thirties, no? Nung una nga, eh, ang pakilala, eh, early twenties.
Mhm.
Eh, nung nakita namin yung actual profile, eh, talagang malaking bagay ang nagagawa pala ng mga ng mga ano, tawag rito, mga application sa sa cellphone at
Mm.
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 napapabata ang tao. Pero she's in her uh, mid to late thirties, no?
<clears throat> Mm. Mhm. Opo. At uh, meron ho ba itong personal relationship doon sa sinasabing kapatid ni Alice Guo?
Uh, that is according to the reports that we have gotten, no? May relasyon daw ito doon sa kapatid ni Alice Guo na kung tawagin nila ay si Bunso, si Wesley Guo, na napatunayan din natin, ah, well, nakikita din natin ngayon through certain documents na presenta ni Senator Gatchalian, eh hindi rin pala Pilipino.
Mm. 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 Opo, opo. Sige po. So itong si Catherine Cassandra Li Ong, respondent din ito sa human trafficking case, ano?
Uh, hindi pa po, ano, kasi hindi pa po tayo nagsasampa, but she will be one of the respondents based on the documentary evidence and testimonial evidence we have on hand.
Hindi, hindi pa. Okay. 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 Mm. <clears throat> Ano kaya ang impormasyon dito tungkol sa kanyang kinaroroonan ngayon? Is she still in the country?
Ah, kami po ay nag-request lamang ng alert. Hindi naman ho tayo makakuha ng, ng lookout bulletin pa po gawa ng wala pa pong kaso laban sa kanya.
Mm.
Pero according to the reports that we have gotten, wala pa namang nag-hit doon sa alert. So, nandito pa ho siguro sa Pilipinas ito.
Mm-hmm. Opo, yung pong in- inilabas na search warrant ano po ng uh, San Fernando R T C, uh, uh, kasama po uh, maliban dito kay Catherine Cassandra Li Ong, isang Jeric Pagco Manaloto. Opo, meron ba ho, uh, meron ba kayong impormasyon kung sino ito?
Uh, actually, meron lamang kaming impormasyon sa ilang mga Pilipino in relation to mga dokumentong hawak namin.
Mm-hmm.
Kaya lang, uh, Manong Ted, siyempre, ang kinakabahan ko dito personally, baka mamaya matulad ito dun sa kaso ng Bamban na mga personalidad na ginagamit lamang yung pangalan, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero up until such time na mabigay sa amin ng ating mga law enforcement counterparts yung mga profiles, participation, we'll, we'll just consider them lang muna as persons of interest.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po. So sir, yung po bang uh, leak sa loob ng P A O C, kumusta po? Meron na ho ba kayong, uh, ano ho ang ginawa po naman ninyo para masigurado po ang integridad ng inyo pong operasyon?
Uh, sa commission po, uh, we're fairly confident, Manong Ted, na hindi sa amin ang galing, no?
Mm-hmm.
Nung una kasi, syempre, uh, we have to subject everyone, including ourselves, myself, starting from me, at saka doon sa mga operating units doon sa investigasyon, no?
Mm. Mm-hmm.
So dahil gawa ng forty-nine lamang kami, mabilis naming na-eliminate coming from us yung mga, yung tinatawag na leak. Ang nakakalungkot lamang ay yung leads namin, dinala kami sa ilang mga personalidad na nakakasama rin sa, hindi na, hindi naman nakakasama, pero along the uh, chain, so to speak, along the supply chain papunta sa mula case build up hanggang doon sa application ng warrant, doon kami dinadala ng aming mga hindi naman matatawag na ebidensya kasi hindi naman formally charged pang kahit sino man, kundi leads, no?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kaya kahapon, kausap ko personally yung aming uh, legal officer kasi kaming dalawa ang uh, nag-ayos nitong case build up and application, no?
Mm-hmm.
Sinabi ko sa kanya personally, ilatag na natin yung report at kung kaya natin dalawa, isubmit yung report ngayong hapon doon sa mga proper channels, mga proper agencies, kasama yung mga attachments natin para sila din magsagawa na ng kanilang formal investigation.
Mm-hmm.
Kasi nakakalungkot, Manong Ted, sayang yung trabaho.
Okay, so meaning ha, hanggang ngayon hindi pa ho, ah, wala pang identification kung saan particular na agency, pero sa P A O C po, klaro na, pero doon sa inyong mga katayap, hindi pa sigurado kung saan ang gagaling.
Yung leak.
Oo, Manong Ted, oo, oo.
Okay, opo. Mm.
May may dalawang leads, ah, tatlong leads kami sinimu- nagsimula pero kagabi nung nag-uusap kami, tingnan namin yung mga ebidensya on hand, dalawang dalawang solid leads na lang ang natitira.
Okay. Mm. Mm. Okay, sige po. So, hindi ho namin po ito pag-uusapan na muna ngayon kasi nga po baka ho magkaroon ng implikasyon sa inyong ginagawang investigasyon. Salamat na marami po sa inyo, uh, Sir Winston, at kami makikipag-ugnayan kung kinakailangan para po sa update at malaman po natin ang ginagawa ng komisyon para masawata itong mga kriminalidad na ito. Salamat po, sir.
Salamat, maupay nga aga, Manong Ted and D J Chacha.
Maupay nga aga. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.